Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Noong araw na ito ay nagkita muli si Ate Carla at si Kuya Jomar. At noong araw nga na ito ay talagang gumawa na naman sila ng bonding at mga memories.
Tinulungan nga ni Kuya Jomar si Ate Carla na magpaint ng bahay nila dahil color yellow nga ito. Kaya color yellow ang bahay nila upang maaliwalas daw tignan at malinis din. Talagang sinulat pa nga ni Kuya Jomar ang I love Carla sa pintura at nagreply naman si Ate Carla ng thank you.
Aba, nawala yung liig. Asa? Doctor Love pala yan.
Tumanda. Abala si Carla sa atin.
Puro kayo iba-iba labas eh.
Busy siya.
Kuya Yoyo, yan na po si Kuya Jomar.
Ah? Ah?
Ayan na. Yan na, wow!
Ay, hindi yan.
Ang po, ayan ang tunay. Ala, yan na yun, pogi.
Kaka, kakatawag lang natin kanina.
Yan ang tunay. Ate Carla! Andiyan na po si Kuya Jomar, oh.
Hindi yan. Kakatawag lang natin kanina.
Ah, si Kuya Jomar na po yan.
Hindi, ang bilis naman.
Nag-aayos po siya. Ala, si Kuya Jomar na nga po.
Ay, ay, siya nga.
Ang pogi Kuya Jomar ko, ah. Ay! Parang pinaghanda na.
Parang bagong gupit.
Ayun na.
Ay, grabe.
Ay, ay, ay!
Oy! Oy! Ano yung hawak mo, bro?
<laughs>
Try ko, ba't kinakaganyan? Kinakaganyan.
Ano mo siya?
Ito ang aking kasi.
Pares kayo naka-asul, ah.
Kaya na po.
Uy, ba't mo hawak ko? Ano?
Kung naka po niya hinihintay eh.
Ay, sige. Parang kailan ko ito tinulong dito, bro, ah.
Apo.
Alam mo ba, napakalungkot niya kanina.
Kasi sabi niya, apo.
Bakit? Wala ako? Hmm. Paano ginagawa niya? Dapat kinasay niya muna.
Pinasaya po namin pero nalaman niya na pupunta na ikaw. Na tinawagan po kita kanina.
Ay, siya mismo yun. Ay, siya.
Sumagot ka po.
Siyempre sa una pa, ano pa lang, di ba pa ano.
Pwede, natuwa siya. Ah, sige, sige. Pwede, tulungan ko na ngayon.
Sige po. Go Kuya Jomar.
Okay. Kami buhat sa'yo pag mataas yung picture ah.
Ako kayo magbubuhat.
Sa'yo.
Bagay, wala nang ano, ano.
Buhat ka namin.
Wala nang ano, hagdanan.
Apo.
Ah, sige.
Huwag namin na.
Sige.
Kuya Jomar, good luck.
Okay naman. Medyo ano pa yung ano ko, buhok ko. <clears throat> Hello, Carla. Hello.
Hello po.
Musta? Long time no see. Nagpipintura ka?
Opo.
Bakit?
Dapat tinawag mo ako.
Gusto ko lang pong tumulong kila kuya po.
Ah, kagaling mo naman. Ano, tatulungan kita?
Sige po.
Sige.
Kayo pong bahala.
Kaso, sige, okay lang, ito na lang. Marunong ka pala magpintura. Gusto naman kita magpintura.
Nagpaturo lang po ako kila kuya.
Ah?
Kanina. Huwag daw pong lalampas <laughs> dyan po.
Ah, wag lang pas.
Opo.
Pa, pataas lang.
Dyan, opo.
Ah, galing ah. Sabagay, ganito lang naman yung pagpintura, ano?
Ingat ka po, baka mat-anuhan yung damit mo.
Hmm? Ah, okay lang yan. Wala namang kaso yan. Halos okay.
Talagang tinutulungan nga ni Kuya Jomar si Ate Carla sa mga ginagawa niya. Ayaw niya talagang nakikita na nahihirapan si Ate Carla. At medyo importante nga ang gawain nito sapagkat ito ang pintura sa bahay ni Ate Carla at ng buong pamilya niya. Kaya nga ito daw ay color yellow dahil alam ng mga fans nila na yellow ang pinaka-favorite color ni Ate Carla.
Wala namang kaso yan. Halos okay naman to ah. Ito, di mo naman yata yun abot, ano? Ano, hanap pa tayo ng ibang pwesto? Tara. Oh, ako na nito. Saan pa, saan pa ba gusto mo? Ikaw ba nagpintura dito?
Yan po, kanina po. Tapos sila kuya po yung nasa taas na.
Ayan. Ah, o sige, ako nandito sa baba. Kasi hindi pa to, ano ah. Ano pala, kumusta na pala?
Ilan po?
Okay lang. Tatampo ka rin ba? Hindi na. Ba?
Hindi po. Hindi na po.
Hindi na.
Okay na po.
Yun. Pwede na kaya to?
Hello, lumampas na po kayo sa guhit.
Ah, konti lang naman yan. Tsaka, sila naman mag-finish niyan. Maganda naman finish nila. Okay. This first layer.
Kala ko nga po hindi kayo makakapunta ngayon. Kasi yung huling update niyo po is sabi mo nasa Naga ka pa.
Hmm. Alam mo kasi, um, tawag niyan, nalaman ko nga na nagpipintura na dito. Kaya binilisan ko. Actually, nag-ano pa nga ako eh. Idinaan ko pa si Coffee sa Toyota. Kasi, yun, kailangan pa change oil. Di ba ako kumusta si Coffee?
Kamusta po si Coffee?
Ayos lang. Sasakyan pa rin naman. Actually, namimiss ka na nun.
Ba't naman po ako namiss ni Coffee?
Kasi, matagal-tagal na rin since nung last na sumakay ka eh. Andyan din pala si Coffee. Gusto mo, joyride tayo mamaya?
Hindi po, may pasok po kami bukas eh.
Uy, ano lang naman, ilang minuto lang naman.
Hmm.
Hindi naman abutin ng ano. Sige ka, magtatampo na niya si Coffee. Di mo na nasasakyan eh.
Next time na lang po kapag may free time ako.
Ah? Wala bang free time ngayong hapon? Kahit mga twenty minutes, thirty minutes?
Wala po. Tutulong po ako kila kuya dito.
Ah.
Tapos tutulong din po ako kila mama paglinis po.
Hmm. Maglilinis pa kayo, ano? Uy, may tiles na pala. Galing naman.
Sisilipin ko na lang po si Coffee dun.
Sisilipin lang. Magtatampo pa rin yun.
Sige, ikaw bahala. Sa bagay, maintindihan ka naman siguro ng coffee at busy-busy ka. Alam mo, kung tingin ko sa malayo, ang ganda pala na talaga ng ano eh, ng kulay na napili mo. Dilaw.
Ang aliwalas po kasing tingnan.
Kaya nga eh, maliwalas.
Grabe at napaka-sweet talaga ni Kuya Jomar kay Ate Carla. Habang nagpipintura nga sila, ay sumulat pa si Kuya Jomar ng I love Carla sa pader kung saan sila nagpipintura. Kaya nga kinilig naman si Ate Carla.
Ang ganda pala na talaga ng ano eh, ng kulay na napili mo. Dilaw.
Ang aliwalas po kasing tingnan.
Kaya nga eh, maliwalas. Tapos ito yung color ng ano mo, di ba? Gusto. Alam mo, may sasabihin pala ako sa'yo. Kaso, naiya akong sabihin eh.
Ano po yun?
Ah, isulat ko na lang kaya. O, tabi. Gusto ko sabihin sa'yo. Huwag mo nang anuhin ah. Ah, teka. Kasya ba dito? Kaya ba?
Ito na lang.
Makikita po yan ni Kuya Val.
Ni Kuya Val? Eh, boto nga si Kuya Val sa atin, di ba? <laughs> Diba? Ganda naman, oh. Ikaw, ang sulat ka rin sa akin. Sulat ka rin sa akin. Iyan, oh. May, may ano pa naman.
Ano pong isusulat ko po?
Yung, yung ganyan yan, oh. Yung tulad ng ginawa ko.
Sige po.
So, ah, sige, ah.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!